Libreng matitikman ang kape mula sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng Iloilo at iba pang lugar sa bansa sa gaganaping Iloilo Coffee Festival sa July twenty-five to twenty-eight sa Iloilo Convention Center. Sa panayam ng R M N Iloilo kay Jethro Del Rosario, member ng Iloilo Coffee Board, sinabi nito na kabilang sa aktibidad ang sessions, demonstrations at competitions kung saan maaaring matutunan ang iba't ibang coffee brewing methods at kung paano magtanim ng kape. Sinabi ni Del Rosario na kasama sa aktibidad ang local coffee farmers, exhibitors, coffee traders at distributors. Layon din ang aktibidad na ipagdiwang ang kultura at mapaunlad ang industriya ng kape sa mga bayan ng Leon, Calinog, Igbaras, Lambunao at Miagao, Iloilo. Ayon sa kanya, tumataas ang demand sa produkto ngunit mababa naman ang supply kung kaya tinutulungan nila ang coffee farmers. Ito na ang ikatatlong taon ng Iloilo Coffee Festival kung saan ang mga lalahok ay maaring magparehistro sa w w w dot ilobex dot com. Kasama mo sa D Y R I R M N Iloilo. Radyoman Magie Maleriado, Tatak R M N.